Yan mga ka-TH, so sinunog. Sinunog mga ka-TH dahil sa area na bawal pumasok dito ang baba kasi may interest sila. <clears throat> So yun mga ka-TH, may isang ano tayo, isang ka-treasure din na ano, <clears throat> magpa-scan dyan mas mga ka-TH dyan, oh, sa taas. Ito mga ka-TH, mahabang istorya nito sa backhoe na ito, bakit nasunog to. Kasi alam nyo na kung bakit sinunog. So puntahan natin itong ka-TH. <clears throat>
Bahak lagi si Mon. Ay. Layo tatanan.
Yan yung puno, Lar?
Ha?
Yan yung puno na, kwan? Mangga?
Oh.
Asan yung isang bako?
Wala, oh. Ninguli pa kay lapok pa kay tabakanan dito.
Ah.
Kay standby man mo ba? Inadlaw man bayad.
Hmm.
Ako yog ko. Hoy, pabili na ay kuyog. Pwede mo kuyog.
Walay bata, walay bata.
Oh, bawal.
Ito, Lar, hindi mo na kwan to, Lar, na wala ni mo nasay.
Kini ah?
Hmm.
Ah, wala.
Sample lang ba?
Ato na.
Hindi mo marga.
Kanang marga ha.
Hmm.
Oh, pero wala mo ko nakita nga bina god.
Ah, wala.
Wala pa ni bina ng bagis. Lahi ginang mining area kay naay mga bina ba.
Hmm. So yun mga ka-TH. Welcome back sa ating channel. So ito mga ka-TH, yan yung nakakulay blue. Siya yung may-ari dito sa area mga ka-TH, at saka may baliti dyan mga ka-TH na pinutol. Tapos nagka-interest sila mga ka-TH dahil may nakuha na bakal sa gitna. Malapit sa Old Century na Mingo. So papakita natin ka-TH. Ayan.
Tumbok pa naman lang, no? Tumbok oh. <laughs> Street talaga. Street dyan sa target oh. Tumbok na tumbok yung ginawang bakuan.
Bunga pa rin ron.
Ayan mga katits oh.
Ano panglas na siya.
Ayan, sinunog yan mga katits. Yung bako na yan. Ayan. Sinunog. Hindi ko alam kung hindi na rin ako nagtanong bakit sinunog yan. Siguro ayaw ng itong may-ari kasi ng lupa mga katits. Bali, mga kapatid ng papa niya hindi pumayag. So ito, bigla na lang nasunog yan mga katits, na walang dahilan. So ayaw siguro nilang ipakuha yung deposito dito. So dito mga katits, walang marker dito, kundi yung ano lang, yung balite at saka yung ano na yan, pinutol na yan, century tree, mango. Yun lang ang magiging marker dito mga katits, at saka nasa taas ng bundok ito.
Ay, uyog ni nga bataan noon.
Dito ra pwede mo tingog.
Ay pa, ay na pakuyo kami.
Dira na sila. Dili ra sila, dira na.
Hindi mo kasi mo mo.
Lar, pero makita na to sa baba. Makita.
Makita. O kana.
Kana mo niya.
Ito. Punta muna natin.
Tudong.
Tingnan muna natin yung area dyan ba?
Ha?
Area.
Ah.
Yung kuwan ba? Yung
Kana.
di, yung kuwan ba? Yung area ng papa mo ba?
Aw, dito, ubos.
Makita dyan, oh.
Kita to, pero kahuyan lang. Duldo naman, pwede man targeton.
Ah.
Ni, dili sur.
Di na kailangan targetin kay makuha man yung tatlo.
Aw, oo.
Kailangan talaga nandun ka para i-priority mo yung isa. Tara, unahin natin dito yung kwan. So magtagalog lang ako para maintindihan sa kwan, mga viewers, kasi merong nakiusap sa akin na kung pwede Tagalogin ko daw. Kaya hindi nila maintindihan. Sa mga ano to, para sa mga nanonood din sa atin na nag-treasure din. So ayan, tinibag talaga oh. Papunta yan dito. Papunta dito sa ano mga katit, sa tawag nito, yung baliti dyan na pinutol na may bakal sa gitna. Lar, wala. Sino nakatago ng bakal? Sana yung makakuha natin, oh.
Wala, lampas siguro yun.
Yun mga katits. High ground tayo. Sa tanaw na tanaw natin yung dagat eh, kaya sinabi ko na overlooking ito. Yan, dagat na yan mga katits. Ayan o.
Ay, may bakal.
Yan.
Bakal dyan.
Ay bakal dito na. Asa na? Ah. Ito, ano lang?
Wala man.
Ha?
Oh, namatay man.
Hindi, hanapin na lang yung ano. Tagal na rin kasi.
Yan. Kaya mo ni. Oh, no?
Saan?
Punuan niya. Di pa, duman na. Punuan pa niya. Huh. Wala na, patay na.
Patay na? Sige, kuhan mo na lang.
Wala na, patay. Na.
Ayan.
Yung bakal.
Yung bakal sana maganda, no?
Natupok lang yung bakal.
Tupok nga yung puno, yung bakal pa.
Oh, puno.
Tabi-tabi po. Baka may ano, wala nang nakatira dito. Ito na lang yung natitira sa puno.
Yan na.
Dito nakatusok yung bakal.
Yan na lang.
Ah.
Oh, sa gitna.
Sa gitna. Pagputol dito.
Pagputol sa pawirso.
So, ito mga katits, walang ano to dito, walang marker, kundi yung baliti lang. So, itry natin gamitan muna ng long range kung may masagap. Sinabi muna, Lar.
Ah.
Ayan. Ikaw ni Lar kay kabisado.
Okay.
Dili man ang adlaw gikan laro.
Ah, adare.
Ha? Yeah.
Pana.
Pag-on lagi na.
Kusog kay nang dakop na, nagtingon gani oh. Padulong itlog dodong, bulawan itlog dodong ah.
Katong tulo ka mangga dito gilubid ba.
Arapit.
Tingala si Roy tulo punuan.
Arapit ah.
Tarda ni oh.
Nani rubi di eh.
Kani ada kana kana.
Ah, dana.
Ako to lalay punuan.
Tulo punuan lalaig bunga.
Lalay bunga, isa ka punuan, lalay bunga.
Ah.
Wala man eh.
Napas man.
Mas na puro.
Dito yan.
Sundi lang kay tulom ni kapunuan dito sa una ka. Kita ko isa dito. Ting atbangan ni namatay na.
Diha man dapita.
Oh, nampoy punuan di sa unan, matay.
Naampo diha. Tulom ni kapunuan do sinugang.
Kaniya kaniya.
Oh. Isa dito, isa upos.
Basig padulong to manggahan ng lubid. Na may gilubid ang manggahan. Pinisi.
Dito gid
Ito magulo sa ubos.
<laughs>
<laughs> Sa ubos pag ko ba.
Sa ubos man.
No. Ito sa ubos layo ag dakop no. Layo kay dakon.
Naog na to gamay.
Hmm.
Dungog na gani oh.
<laughs>
Padungog na gani ko. Oh.
<laughs> Balik ito.
Ito gisa dito, dungog na gani no.
Tigit.
Dako din butangan to no.
Oh.
Nya layo man kay to.
Mo ni gidakan ang kuan gid.
Gani. Wala pa po nag-abot og 1,000 meters siguro eh.
Ah. Ah, wala.
1,000 meters.
<coughs> Ah, wala kabot.
Meters ang
Wala no.
Wala kabot, wala kabot.
Wala kabot.
dako ani 1,000 meters ang dako ani.
1,000 meters ini up to day. Taas kini up to day.
Wala kabot. Taas ay.
Ha? 1,000 meters. Awal kabot kuya?
Wala kabot.
Ha?
Aw kuan, as dili.
Sobra.
Kuan kanang mga 500 gani.
Oh.
Sobra pa na 500.
Gikan diri.
Ah, 500. Ah, marag sobra.
Sobra.
Kana mga tigikan dire, mga
Basin mga 400. Nana mo dira lugsungan ako do.
dire nga side diya oh, street.
Oh.
Pero wala pa ko kana diha.
Oh, lagi dia pita dia.
Dire man nga street wala dire, dire.
Asayon na kita pagwandong. Ino na to pa nga dito may nagtasir pa mudagan man diana among subayon ana.
Nao gani dungo na gani nagmayo.
Pobre ato. Dalan na nagtisiraan.
Dungo. Ano na lang.
Oh.
Dakwan gyud ah.
Iwag kita dito sa
Oh. Nagtistir mi to sa babaw.
diha oh.
Oh, balik gyud.
Diba?
Oh.
Wala may titik na diha.
Wala yung ditik dari no. Asay na kay atong naugo na dito, ino to nga diha mo dakop.
Dire po balik na po.
Wala kay dari.
Wala. Ano, balong gani ang tingog oh. Walang wala wala wala. Pero sa kwan man gud ni ang raider man gud ni kaning kadagan oh.
Ah. Dito man pud lupos.
Kailangan mo naog ta kay tagnaog siguro diha.
Kay lagi dito ni, ikay pulo ni, lagi ni. Kay treasure man ka. So ito mga gamit.
Dili daw, dili tulo dare.
Ito mga gamit ko sa mga Amerikano dito ang gamit. Gamit ng Koreano gamit.
Oo, no, mo. Oh. Oh, gani straight tao.
Oo.
Iwag.
Na sa ubos.
Okay.
Sa ubos yun.
Oh, kita magsige lang tagsunod ani padulong gini sa ubos.
Padulong sa ubos man.
Mo na gani ni gipaubos kay para asa gid yung bugat. Oh.
Muliwa gyud. Oh.
<laughs> Oh, di ba asay bugat asay dungo lar.
Ah, dungo gid dito.
Oh, dapat dito ra tani siya kay dungo man dito.
Oh. Oh.
Nya muliso gyud oh.
Na muloy sa dungo, dungo gid imong gikuan dito.
Wala gyud, wa tay mahimo ani oh.
Sa ubos yun.
Oh. Bisag unsa ra kog tuyok.
Naugon din nato.
Oh, naog dito ito.
Oh.
Lalo na to ato lang dito dala ni kay ingon pa dito min ko na aron kayo sa nga naagi diay sakto ni himan.
Ano lang, ano
Kalugsong ta dire.
Kuan ni kini. Ha?
kung mingon si kuya, papa kuya nga, kuya, kuya.
Dili ba kita sa balay.
Adto ta mage.
Oh.
Kay mingon si kuya nga mo bante, ini lang nga kita itulo mo bante manoy.
Oo.
Ano na lang.
Ah, ni siya ron.
Na walay lain makabante.
Wala.
Ah, dili silang pwede ra silang Ronaldo si kuan.
Oh, di, oh, ano lang ba?
Ah, dili ato lang kita li una din paghuman sila na tong pagkuan na bisita.
Sila pa ro, ano ba?
Asa sila ron?
Na diya basig natulog.
Si papa nimo.
Basig natulog ra.
Kung ano to palang ito, ano lang to palanghit.
Oh.
Kung mo kuyugo nila Ronaldo silang kuan, ino lang to nga pagkubo nito.
Wala gyud oh, dito gid ni padulong oh.
Ay kuan.
Dito gyud.
Hmm?
<laughs>
Ditso ra dili silang suko papa ditso tag tistir eh.
Nga?
Ah, dili ay mo ato man ta dito.
Oh, madto ra man tayo na amo lang gisunod pa dito babo ana na lang.
Ano lang. Ay, kuyo bitang tulo dito.
Oh. Tulo ta di naman sumukan tulo. Naugo na to.
Kay musuko mo na eh, ikay bira ito na eh.
Oh, tabangan to. <laughs>
<laughs> Ato sa ning kon
Si dili ato tan tulo one share tig video.
Ano na?
<laughs>
So walang target dito lar sa taas.
Sa ubos di.
Nasa ubos.
Wala din eh, murag udsok ra din eh. Mao gani itong amboy abi nang adri.
Nasa baba yung target mga katits, puntahan natin.
Kato pa mo sakay sa babaw balik bro. Sige.
Tapos ba kuan?
Oh.
Hindi dito yung baliti siguro marker lang.
Plaster ko ya.
Marker ni oh.
Marker tapos may bakal.
Kasi plaster niya.
Ibta ra, ibta, ibta, ibta ditso.
Kita na.
Ano?
Oh.
Sigma.
Ano?
Basig Ay tukod hadlok
Tukod na.
Ah.
dodong kay basig kuan.
Tapos paigda.
Imong tuyok kundong, tuyok na daan.
Tapos,
Paigda.
Awa na. Nagtuyok-tuyok mo to.
So ito yung puno niyan.
Naipit ang sagbot.
Ito yung panyalar, ito yung dito nakuha yung bakal, no?
Bakal, oh.
So wala to. So nandyan yung diyan yun yung ilang tao na pumunta niya gusto bilhin?
Ubos gid eh, mailan gid eh. Mura, tatlo na, bumalik isang tao din, bumalik tatlong bisis.
Tatlong bisis. Ay, yung isang tao pumunta diyan, tatlong bisis bumalik.
Ah.
Tapos ang presyo lang magkano?
50 million.
50 million?
Dollar, dollar.
Ha?
50 million. Pero wala man nagpresyo kahit ilan. 50 million?
50 million dollar.
Dollar, oh, dollar dahil.
Grabe. <laughs> Nagtaka ka anong bakit ganun kalaki na lang?
Dollar pag yun.
<laughs> Ayan mga katets, puntahan natin yung ano. Kasi dito mga katets, yung baliti lang nandyan. Tapos sa baba niya, yung may letter Y na sapa.
Kay primero to, kuha to ng
Bali, nandun yung ano, nandun yung tatlong tao na bumabalik dyan na gustong bilhin. Yan yung kasama natin mga katets, yung naka-blue.
Magdala na tubig.
Yan. Yan yung anak sa may-ari sa lupa.
Ay, panangit.
Tapos ang problema lang dito mga katets ngayon, mahirap kausapin yung papa niya. Kasi dahil na nga sa ano mga katets, sa maraming nagka-interest, natatakot na rin siya. Hindi mag asan na lagi yung motor? Tre? Ah, rider ah. Ha? Grabe ah. Ayan mga tito, yung motor oh, <laughs> dito lang pinadaan.
Tanggong na rin, nakagay, kaya napangpang na.
Pero pag na tuloy-tuloy ang hukay, hindi na makadaan. Ah, yan.
Danglog kayo, di kagi danglog kayo.
Diyan na, wala sa ubos.
Hawaki. Pasig.
Ito pa sa pagkamay.
Hmm?
Ang tangan, tubuhan niya. Libre pa ako.
Ya, ano na. Bantay ko.
Ay, wala dito nila ihawad eh ni Ronald. Iyahon to. Ay, bago na po rin namatay ko ba? Babusulop.
Ang pili ko na.
Ay, ginawa man namatay, ginawa mo na.
Sa busulok na siya.
Ha?
Busulok.
Babusulop.
Babuslop na?
Dawas ng bangkil, oh. <laughs> Grabe, buko pan. Buko panit na bili. Luod na maganda ihawon to.
Gulang na.
May laang dito.
Ha?
Mukha mo na ang mabukit ka ni.
So, basig lang na.
Haman.
Na.
Ah, man ta mautuyo kani.
Ang dito tubay ang kulong to kay di lamak naman tiok kayo.
Ah, wala kay makuha na.
Pagdalampasan, lampasan. Ano kayo?
Ang gabi sayang dito kayo ba? Katumuhon bang na ubot na di oh, dako kayo.
Ah, mo abot og dakop diya.
Ha?
Mohon asa mo to gidala?
Na itambak paligid nila.
Diya nahagbong ay gibuak putol man sa bako sa labutan pagputol na wala man wala sulod.
Bako.
Dapit sa lubot.
Ang tumoy ra may nakita, iyang punuan.
Dako kay dapit sa lubot, ang lubot giguahing na nila, gihagbong diya, tamok-tamokan.
Dako sa lubot kayo. Gibuhos ra ba, gibangagan sa bato, pag bumangan sa bato, gibuhusan. Ang babaw mo gihulman tagmuhon. Sa ilalaw mga dako kayo.
Ah.
Magian man dito dong.
Okay, may mabitik ka diha ha? Agi ano eh. Ini dia.
Dili lang siguro.
Nara diha.
Di po ni mabali oy. Oh.
Aw.
Eta kay paligid to lang muna. Ay.
Ano, diya, bunal kayo, basig na yung mga bitin diya.
Ha?
<laughs> Basig na yung mga bitin ba?
Oh.
Dapat bunal eh.
Na lalo bitin kay. Kanang mga baboy ko baboy pampaak na. Sa mga manok pantukob.
Iya, na.
Tangina.
Ang daghan no. Murag dako ing lasang ba? Imo ni kon murag dako ing lasang.
Saan tayo kanina lar doon? Doon.
Yari to dapit oh.
Yung kanina ba tayo? Ah, doon sa may para ay yung puno na yun, oh.
Ay dong. Kana. Ah, di no no.
Yan. Ay, yung pinuntahan natin. Yan. Sige. Dito tayo. Subukan natin yung area na malupit na area. Dapat sana yun lar, yung tag-init sana, no? Tag-init ba? Natuyuan ba ito ng tag-init lar? Hindi.
Ah.
Natuyuan siya, hindi.
Oh, tiyuan.
Yan sana. Ang daming naghahabol dito sa area na to. Sabi. Ito mga tits, ang planong bilhin ng 50 million to. Itong area na ito. So yan.
Kapan laka ang karton ba? Kapan laka ang karton?
Tonton.
No.
Huwag na na.
Tas ang makina wala na. Ayun yung makina sa bahay mo, Lar?
Naik ko kayo?
Hmm?
Pusa?
Oo.
Basta ito lang, naka triangle ang forma paglagay. Isa dito banda, isa doon at saka isa doon sa dulo. Yan yung nakalagay dito sa kwan, sa mapa niya. Sana hindi tayo barahin dito ng papa mo. Ito mga katits, hindi kasi pumayag yung papa niya dito. Yan yung bahay niya mga katits, papa niya. Asan tayo magdan? Diyan?
Tapos na ito na papa.
Ha?
Tapos sa ito unahan. Wala ko diyan, aman ko diyan.
Ikaw mo. Pero makatang sa dalan niya, sundang. Ikaw wala ko mabaklay.
Ayan man yata oh.
Ito mo.
Tara. <laughs>
Uy, kato.
Parang ayaw mong pumasok dito ah. Hindi, silipin lang natin. Kol, huwag mo lang kaming habulin, Kol ha. Ayun nga oh. Ando na, nagtatabas lar.
Ha?
Ando na, nagtabas.
Naglampas?
Oh, yun oh.
Oh, terus.
Ato, dulong to lan. Sa tamo ka. Mo dito tumbangan ko. Oh, di ba?
Eh, siguro pa.
Una kayo lar, ba natatakot ako?
Ari ang huyong-huyong yan,
Hmm?
Kung natulog kong huyong.
Huyong-huyong.
Ah, hindi.
Mo ni huyong-huyong.
Nasa, kuwan lang siya lar, nasa gilid lang.
Pwede na no.
Hmm. Ang deposit kasi na nakalagay lar, isa doon sa dulo, sa pinakapusod niya, isa dito at saka dito.
Dako pa nga tatlo.
Ah, doon tayo priority kung saan tayo malapit sa area, yun ang unahin natin. Yung banda doon sa may niyog, yun ang unahin natin. Tapos dito, huli na lang dito at saka dito. Pasat.
Yeah.
Yung dinrawing ko kanina lar, yung paganyan yun.
Ah.
Dito. So bali.
Nakabarko tawa ba?
Kabalo mo sa rod. Ha? Kabalo sa.
Bor barko. Tawa ba? Bor barko.
Tara, una kayo.
Wala ba lampas?
Lah, unta ang dalan.
Wala dito mo.
<laughs>
Ang dalan eh. Grabe tuhan.
Diba, mga
Asan dalan ni?
Mga
Kana.
Yan, yan, so, yan, sundan niyo lang.
Na.
Magpahuli na lang ako para una akong tumakbo.
<laughs>
Asan yung isang sapa dito, Lar? Yung isang sapa dyan.
Ano? Oh.
Tapos yung dalawa.
Doon.
Ay, yung pangalawa.
Dulo.
Tapos yung isa, asan pa? Wala na.
Wala na diyan. Ah, mayroon pa dyan pero
Mo ni yung papa diri pagtuwang gabi. Magbaklay ra siya, way sinilas pero ang biti maklaro pa rin.
ah, kita.
Ah, puki na.
Kita.
Mga ibig na naghuhulong ito nga.
Lar, nung tag-init, Lar, hindi talaga natuyuan dyan.
Hindi. Kuan, mayroon pang tubig.
Pero dating basakan yan, Lar.
Oh, dati.
Ito, dating basakan ito.
Saan yung ano? Saan yung Amerikano? Hanggang saan yung gusto niyong bilhin? Hanggang boundary dito. Ang boundary dito saan? Hindi, yung boundary na hanggang dito lang yung bilhin niya papunta taas. <clears throat> Malamang dito yung isa oh. Dito banda. Sa may malapit sa kawayan nandyan. Tapos yung isa alam mo doon. Tapos yung isa nandun. Tatlo kasi nakadeposito mga katits. Ito ang laging binabalik-balikan na gustong bilhin. Kasi ito parang kawali ito mga katits. Ito. Yan mga katits, sapa dyan. Sapa rin dito. Tapos yan papunta dito papa. Ito. Dati ginawang basakan ito. Ito dito. So ngayon masukal na kasi wala nang nag-alaga. Lar, saan yung hukay nila dati kinalot? Ayun ang kinulutan nila. Ayun mga katits.